Pinadala ko dito.
Ay, sus ah.
Be, alis na.
Bakit? May kukuha ng akong halo-halo fruit. Hmm, ano ba naman kasi?
Okay.
Si ate lang ang pwede. Ate, oh.
Okay na, be.
Ito. Ito.
Nangyari sa mukha mo?
Yan o.
Opo.
Mana sa tatay.
And I heart blue star.
Mama, magsabi ka pag masakit ha.
Opo.
Ito. Ay, ito, ito.
Parang unahan lang po talagang natatanggal. Ay, bumaluktot na yung kuko mo dito sa loob.
Sana makakuha ako. Ang dami ng kakain. Kukuha ko kasi halo-halo fruit.
Kawawa naman kasi magluluto na ng kain. Ayan.
Aso ng durog.
Ano, dikit mo ayos.
Sakit po?
Hindi na na.
Yan.
Yun ang madaming taba.
Yan.
Parang naubos na ako.
May dry skin pa yan.
Mm.
No.
Mama, kumain ka na, ma?
Opo, anak.
Kain po, ma'am.
Salamat po.
Kain po!
Thank you.
Ay, ingrown pa pala yun. Ito, oh, nakasuksok.
Nasa sulok, no?
Ayan, oh.
O, yun ang sinasabi kong hindi natatanggal ng ano. Yung basta linis lang siya.
Kala ko dumi lang yun.
Naramdaman ko naman eh. Pagka kaya sabi ko ayoko na nga ako magpalinis ng ano. Aking ginagawa ko na lang, brush-brush na lang siya. Pag maliligo, brush.
Sabihin niyo pa pag masakit.
Gupit-gupit lang. Sarap nga eh.
Hindi.
Makati-kati siya.
Kapag ka kasi
Oh! Pumunta siya ata niya.
Hindi naman kasi ganyan yung bukas. Nilagay ko yun.
Wow, sarap.
Ayan. Ang laki.
Laki.
<laughs>
Na-relax mo lang, ma'am.
R and U. Brother. Father. Father, nakikita mo nagkukuha ako ng, no?
May dry skin pa po.
Yan, ganito na yon. Ito ka.
Laki ng bag mo, Neng. Ba, may, pa, may, may pabag pala si Mayor eh, oh.
Opo.
Galing naman. Sino na mayor ngayon dito?
Denha po.
Ah, oo. Inabot niyo pa si Aguilio dito?
Ay, hindi na po.
Hindi na.
Yan.
Jimenez yata eh.
Yan, nabot ko yun namin yun.
Si Jimenez, ano? Oh, dati mal pinaka, malakas din yan dito.
Nakita mo ka?
Nag-umpisa sa ano yan eh.
Ay, ayos. Yan, let's go.
Konsehal ng bayan. Tapos ayun, lumaban na ng ano.
Hmm?
Brother, brother, may nakita ako, sabi niya. Sabi ng isang lalaki, sabi ng lalaki na yun.
Ito na ako.
Sakit, ma'am?
Hindi.
Sabi niya,
Magaan nga eh.
Ano?
sabi niya,
Gaan nga kamay mo.
Ano sabi? Sa best friend ko.
Yan. Yan.
Hindi. Okay lang.
Sino lalaki yun? Sino lalaki yun?
ah, parang si Prince.
Hmm.
Si Prince ano, hindi yan. Yung Prince ano yun? Yung classmate mo?
Hindi.
Hmm.
Si Prince, kalaro ko.
Mamaya balikan ko. Lumalagot ako eh.
Ano sabi niya sa'yo?
Parang dikit na dikit masyado yung dry skin.
Oo.
Nagbulong-bulong siya sa'yo?
Ay, sorry, ma'am.
Ba,
Sobra pa ng sundot.
Wala noon. Sinagot mo sana.
lang, niyakap lang.
Baka naman bata ka. Mag-Jollibee ka na daw. Hindi ako ng Jollibee. May Santa Rosa ka pa. May Santa Rosa ka pa. Hindi ko ng Chowking tapos ang
Ama, tignan mo ko.
Mamaya na po. May ginagawa po ako.
Di ba magtabi tayo matulog? Hindi, sabi, sabi ni Mama matulog sa baba.
Galing na si mama mo.
Hmm. Mamaya na lang ang customer, ma.
Opo.
Hmm. Alam mo lang, yan na lang yun.
Kala mo. Kala mo lang ha.
Hindi lang.
Sakit, ma'am.
Sige lang. Nadaanan na namin to kanina.
Mm.
Sabi ko, alam ko ang bahay niya eh, bagong gawa lang ang bahay niya, tapos ang pintura gray.
Huwag ka tae.
Ngayon, pag-ikot namin doon, doon sa may circle, sabi sa amin,
Kasi ako marunong mag... Eh, marahil.
Hanap ng ano nga, papel.
dumiretso kayo tapos kumaliwa kayo. Di har paglabas namin, nandun na naman kami, pero sabi ko, parang iyon na yun.
Open lang diyan nga.
Sabi ko gano'n. Eh di balik ulit kami doon sa ano, sa may nakapanibagong ano,
Ah, parang naman ng ballpen mo, pwede?
Pati yung notebook, bebe.
kapila. Tanong ulit kami.
Yan.
Nakagaling na kayo doon, kaya lang lumampas kayo.
Dalawa yan. Pati yung notebook.
Sabi ko, eh tama ba kayo, Betcha, yung nakita kong ano, kulay gray, pero nagtanong-tanong pa rin kami doon sa labas.
Imbis na lumakad na lang, mag-basketball.
Sabi, andito na ho kayo, andun ho sa sulok, dumiretso na kayo.
Binabike mo malapit lang.
Ah.
Nilalakad mo pag ano. Balik ka mo.
Hmm.
W B O ka na pag ano.
Hi.
Wala ko yung pag sinabi. Ha? Wala ko Weird lang, no? Weird lang. Tama din.
Yung anak mo lalaki, eh, sing katawan ng tatay.
Weird lang. Mm.
Katibig. Tapos itatapon na ano. Kala mo lang. Si Papa mo din.
Papa, kumain ka na pa? Kumain na yan si Papa. Tayong dalawa na lang hindi pa kumain.
Ano?
Ay, wala.
Ano kita ko?
Kaya ko nga yung Sabog ko. Kasama ka kay Mama Malay. Hindi ka. Pa-basketball ako.
Ma? Ma?
Yun yung paa ko. Sakit.
Ma?
Sakit pa ko.
Hindi daw sasama si brother pagsundo siya at kung magbabasketball siya.
Bumili ako ng tulips. Ano yun? Yarn. Yarn na tulips. Pakita ko sa'yo.
Nakita ko na.
Magkano? fifty. Isa? Sa Baguio, mahal ah. Pero ano, hindi siya. Ay, huwag nang ganun sis. Tulips.
Sakit, madam?
Hindi.
Ito, brother.
Yung mga ang dami-daming nag- naglinis ng paa ko, walang ganyan.
Sige, patawanin mo ko.
Hindi sila nagaganyan.
Ma'am, ito masakit.
Hindi naman. Tapos minsan meron isang beses na naglinis. Sabi ko, okay, tanggal naman ang kanyang dry skin. Kanya lang, nasugatan naman. Alam mo, parang naging langgonisa yung paa ko. Puslian talaga yung laman niya.
Kailangan ng panahon natin.
Hindi ko alam.
Obserban mo nga to, ma'am. Kasi ang tigas niya eh.
Maaraw.
Hindi ka nasasaktan?
Hindi ne.
Okay, sige. Tatanggalin ko po ah.
Oo.
Ay, oo, presko ngayon.
Nalagatok siya sobrang tigas eh.
Oo, nalagitik niya eh.
Yan na. Ikaw ko na. Mm.
Ayan.
Ako hindi.
Mm.
Galing.
Anong panahon natin dati?
Hmm, maulan.
Hindi.
Tama. Di ba, te?
Mm.
Ay,
Ate, di ba yung panahon natin dati?
Saan ka bumili nito?
Dry skin pala yun. Ito pa.
Doon lang.
hindi siya kuko, no?
Pwede may pa-customize.
Hindi po.
Ang dami na.
Bilhin mo ko, bayaran nila.
Yan.
Ayan.
Anong lalagay na pangalan? Pag nakita ko.
Sarap.
Purple?
<laughs>
Oo, yung pa-purple.
Favorite
Halos
May flower,
kami.
puro taga-gentry ang ano mo eh.
may flower pa ako purple. Doon lang. Ha?
Nasaan?
Ang customer mo.
Opo.
Wag na. Yan.
Flower.
Ganito lang siya kalaki.
Pink, oh pink.
Buti ito hindi sumasakit, ma'am.
Malaki akin eh.
Pag nararamdaman ko na haba na siya, yung kuko, nararamdaman ko pag nagsasapatos ako, pag nagra-rubber shoes ako,
Orange, orange, orange. O pete, o bebe, o bebe.
Ito yung tulo sa ano, sa
sabi ko, ay, masakit na yung kuko ko, parang bumabao na yung kuko.
Violet.
Kasi
Mama, Mama, kahit okay lang nakaubos sa lansones, wala
po. Opo.
<laughs>
kang nakatikim.
Opo.
Eh, paano anak ng lalaki?
Pag inubos ni brother, gagalit ka.
Opo. Ba hindi?
Hindi.
Share, share lang. Okay?
Ang bait mo naman.
Siyempre.
Order ka magaling na mama ah.
Siyempre.
Hindi si Papa.
Pati si Papa.
Ano?
Wala. Sa bag. Pero sa rin tabi ko ididikit. Dinidikit ba niya yan? Ay, hindi. Isasabit. Dumidikit.
Oh, tingnan niyo ang gamit ko. May bagong gamit.
Tignan mo to, oh.
Tingnan niyo ang bagong gamit ko. Tingnan niyo muna.